Xian Lim nakikisawsaw na rin dahil sa mga kumakalat na issue. Naglalabasan ang mga ex ni Kimmy laban kay Paulo. Tila kakampi na rin sa mga say ni Janine. Ito ang nakakatakot. Naglalabasan sila para masira ng tuluyan ang dalawa. Ang daming humahadlang. Kaawa-awa naman ang sinapit ng aktor. Wala siyang masamang intensyon kay Kimmy. Nagmamahal lang naman ng tunay at sobra. Lumalabas itong si Xian Lim, alam na alam kung paano ulit iingay ang pangalan. Ito nga ang ilang samot-saring komento ng fans. Grabe no, ganyan sila kapag may nakitang issue kay Paulo. Papalakihin nila hanggang sa masira kay Kimmy. Tapos sabayan pa ng haters. Pero kahit ganun, yung mga larawan na lumalabas sa KimPau, sobrang laking tulong para sa assurance sa mga fans. Kami bilang tagahanga, sasaktan din kami na may ganitong paninira sa kanila. Isa lang naman yung palaging ibinabalik kay Paulo, yung pagkakaroon ng anak sa pagkabinata. Kung makapagsalita, akala mo mga perpekto, walang bahid na pagkakamali sa buhay nila. Huwag kayong manghusga sa taong hindi nyo lubusan kilala. Sana hindi mangyari sa inyo ang mga pangbabatikos sa mga idol namin. Para naman kay Xian Lim, akala mo hindi nagloko kung makapagsalita kay Paulo Avelino. Hindi mo deserve si Kim Chiu, kaya tumigil ka. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?